Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers kung saan. Uy, ang lucky numbers natin, ano, alam nyo po may mga nanalo three digit naman. Namigay po tayo ng mga six digit ano, uh, sa Lotto Games. May mga nanalo po three digits balik taya. Tuwang-tuwa na po sila. Ganun lang kasimple, di ba? Yung maranasan mong manalo na sa maliit muna, di ba? Ang saya-saya ng pakiramdam. Yung three digits, di ba? Napakasaya na ng pakiramdam mo kasi ang tagal mong hindi nananalo tapos mananalo ka three digit. Malay mo naman sa susunod na panalo mo four digit, tas five digit, tas jackpot, di ba? So ganun lang. Kaya maraming maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa mga lucky numbers namin na binibigay sa inyo, na inaalagaan nyo po. Dasal po namin at sana po lagi kayong uh, good vibes. Ayun, good vibes po na walang susuko, ganun. Dahil kami, ako po, hindi po ako susuko na magbigay ng mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. Tandaan nyo yan. Ayan. Siyempre sa mga pinalad po, sa mga lucky numbers namin, congrats po. At sana po, sa, ang ingay naman ano, pag ganito talaga, pag alas onse ng umaga, may mga tricycle dyan, dadaan-daan, dadaan-daan. Kakaloka. Ayan po mga <laughs> kalaki. Ah, sa mga lucky numbers po namin, inaalagaan po to ng three days. Okay, libre po ang lucky numbers namin pag in-upload namin sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, wala pong bayad. Private consultation lamang po ang may membership fee at kung interesado ka, malay mo, dito pala ang luck mo, di ba? Abay, dito pala, ikaw suswertein sa private consultation kung saan tututukan kita sa mga code mo, ipapakode mo sa birth month, birth year ng mga mahal mo, ikaw, tapos bibigyan kita ng mga lucky numbers ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, abay! Every three days yan sa loob ng three months po, di ba? Ang ganda-ganda. Okay, so eto na po mga kalaki, kung ready ka na, abay ready na rin ako, tara. Mamigay na po tayo ng mga six digit lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Sana nga may milyon na tayo na panalo ngayon, no, di ba? two thousand twenty-four, no? Berna, Pasko na. Eto na po, umpisaan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-seven, number sixty-three, number seventy, number forty-nine, number fifty-two, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, at number twenty. At para naman po sa eight digit lucky numbers abroad. Uy, kaingay nyo! Para po sa eight digit lucky numbers abroad ay number forty-one, number forty-three, number thirty-seven, number twenty-eight, number twenty-six, number eleven, number nineteen, at number twenty-two.
At para naman po sa seven digit lucky numbers abroad, narito na po. Ay, ingay talaga, nanggigigil talaga ako rito. La, pigilan nyo ako, lalabasin ko to. <laughs> Joke lang po, dapat good vibes po. Ito na po ang seven digit lucky numbers abroad, number thirteen, number ten, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-seven, <laughs> number twenty-eight, at number twelve. At para naman po sa six digit lucky numbers, one to twenty-nine, abroad pa rin po to. Number seventeen, number twenty, number twenty-two, number eight, number two, number twenty-four. At para naman po sa six digit zero to nine. Ito na po ang six digit zero to nine, number eight, number five, number five, number seven, number two, at number three. Ayan. Uy, parang may napanalo akong six digit na ganyan, six D. six D tawag dyan eh. Oo, parang meron, kaya lang sa dami kasing nagko-comment, hindi ko na na-flex eh. Sayang, no? Pero hayaan mo, magche-check ako ng message. At eto na po ang five digit lucky numbers abroad. Number seven, number twenty-nine, number thirty-one, number thirty-two, at number seventeen. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers Pilipinas, ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Sa mga bago po dyan sa Facebook namin, hanapin lamang po sa Facebook nyo. Kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers araw-araw, hanapin po sa Facebook. Uy, ang Facebook namin na ipollow mo, Red Parunquin. Meron niyang three hundred sixteen thousand followers, yun ang hahanapin mo. Tapos sa YouTube, sixteen thousand followers. Sa TikTok, four hundred fourteen thousand followers. May second account kami, Aris Gatchalian, okay? Aris Gatchalian, tapos Red Parunquin na uh, naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Yun po ang mga ipapollow nyo. Doon kayo hihingi ng mga uh, lucky numbers pag hindi ko kayo napansin dito. Pag nabasa ko yun, re-reply ko kayo, i-code ko kayo. O, ganun, di ba? Bongga! Kaya ayan po mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Tandaan nyo kung gusto nyo magpa-private consultation para mas lalong sa tingin nyo ay dito kayo suswertehin, huwag ka nang mahiya. May slot pa po ngayong September. Hanggang September na lang po yan, tatawagan kita para legit na akong makakausap mo. Okay, may membership fee po yan ha, para sa, sa mga nagtatanong. Ang lucky numbers namin, makinig ka, libre, walang bayad. Panoorin mo sa Facebook araw-araw, YouTube, TikTok, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good luck po sa inyo. Ito na po ang six forty-two. Ang six forty-two ay number thirty-five, number thirty-seven, number forty, number eleven, number seventeen, at number twenty-one. At para naman po sa six forty-five, ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twenty-eight, number twenty-five, number nineteen, number fifteen, at number four. At para naman po sa six forty-nine, number six, number seven, number eighteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-four, at number thirty, ayun, number thirty-four, di ba? At para naman po sa six fifty-five, ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number twenty, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-two, at number eight. At eto na po ang last. Halika, kumapit ka na. Ang laki ng price nito. Number, uh, sa six fifty-eight six-digit lucky numbers, number thirty-six, number forty-three, number forty-eight, number fifty-one, number three, at number nineteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga six-digit lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng umaga, takbo na sa suki yung outlet at make sure po ang lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng three days bago po palitan. Okay, ayan, shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa Pamilya Galvez. Ayan po ng, ano to? Bukidnon. Uy, saan ba ang Bukidnon? From Bukidnon. Samar ba yan? O, from Bukidnon, hello po sa inyo. At syempre, shout out po sa mga toda po ng tricycle driver. Diyan po sa may Rosario, Pasig. Uy, sa may Ugong. Nag- nag-aral ako diyan sa Ugong. Nag-aral ako diyan ng, ng pananahi sa Ugong, sa Rosario, sa Pasig. Hello po, shout out po sa inyo diyan sa mga tricycle driver diyan. At sana manalo kayo, palarin kayo dito sa Lucky World namin. At gusto ko isa ka sa magsasabi sa akin mamaya, Sir Red, nanalo ko. Ganon. Kaya ingat po kayo. Ingat, ingat. Good luck. At syempre, sa mga gusto pong mag, ma, ma, ma-flex, ma-shout out, comment lang po ng comment, share po ng share ng video, at heart ng heart pag nabasa ko yan, ipe-flex kita. Good luck!